Isang magandang babae na nakabusal ang bibig ang nagising sa gitna ng kagubatan. Sa di kalayuan, napansin niya ang isa pang babae na tulad niya ring nakabusal, si Crystal. Kumuha ng karayom si Crystal at matapos ikaskis sa buhok ay pinatong niya to sa dahon at pinalutang sa tubig na tila naging compass. Nakita rin siya ni Crystal pero di siya nito pinansin at dali-dali itong umalis. Isa pang lalaki ang nandoon malapit sa kinaroroonan nila kung saan sinundan to nung magandang babae upang alamin kung ano nga ba ang nangyayari. Napunta sila sa isang malapad na lupain kung saan may malaking kahon sa gitna at naroon din ang iba pang tao na nakabusal din ng bibig. Nang bubuksan nung isang lalaki yung kahon, ay nagbabala si Don na baka daw bomba ang laman nito, kaya nung bubuksan na nung lalaki ay nagtakbuhan silang lahat palayo. Nagtago rin si Miss Ganda at yung iba pa nilang kasama. Pero nang tuluyan na itong nabuksan ng lalaki, ay lumabas ang isang biik mula dito at natuklasan din nila na marami itong laman na armas. Kaya agad silang lumabas at tumakbo palapit sa kahon. At habang palapit na rin si Miss Ganda, ay nadaanan niya ang isang maliit na papel kung nasaan yung susi ng mga busol nila. Agad nilang tinanggal ang kanilang mga busal pero di pa rin malinaw sa kanila kung bakit may mga armas at para saan ang mga ito. Hanggang sa bigla na lang may bumaril sa kanila. Dito ay tinamaan si Miss Ganda at nagtago naman yung iba sa gilid ng kahon. Namatay yung isang sumubok na lumaban at nang tumakas naman yung isang babae ay nahulog to sa patibong at natusok ang katawan nito. Sinubukan tong tulungan ng isang lalaki pero nakatapak sila ng landmine kaya sumabog silang dalawa. Nakatakas naman si Staten at nakarating siya sa bakod at sa palagay niya ay kailangan niyang umakyat dito. Dumating rin doon ang iba pang nakatakas at nagkasundo silang umakyat upang makatawid. Pero nang makatawid na silang tatlo ay may tumamang pana sa kasama nila na di pa nakakatawid. Alam niyang di na siya makakatawid kaya nagpaiwan na lang siya upang harapin yung pumapana. Pero di nagtagal ay napatumba na rin siya at hinagisan ng granada upang tuluyang tapusin. Kaya narinig na lang nung tatlo ang pagsabog nito. Nakarating yung tatlo sa isang gasolinahan at agad silang pumasok kung saan inakala ng may-ari na sina Miranda at Pop na mga holdupper sila. Tinanong ni Staten kung nasaang state sila at sumagot naman sina Miranda na nasa Arkansas daw sila. Kaya nagtaka sila kung paano sila nakarating sa Arkansas gayong lahat sila ay nagmula sa iba't ibang lugar. At matapos ipaliwanag ni Staten ang sitwasyon nila ay binigyan sila ng telepono ni na Miranda upang tumawag sa nine one one. Pero tila binabaliwala lang ng nine one one ang paghingi niya ng tulong dahil nangako lang to na i-trace ang tawag ni Staten upang mapuntahan sila. Pero bigla na lang, habang nag-uusap sila tungkol sa kasalukuyang sitwasyon, ay biglang nalason yung isa nilang kasama sa kinakain nitong tinapay na naging dahilan ng pagkamatay nito. At paglingon nila, ay nakagasmask na sina Miranda at agad sila nitong hinagisan ng smoke grenade matapos ay binaril ni Pops si Staten. Tapos ay nilapitan ni Pops yung grupo at matapos siguraduhin walang makaliligtas sa kanila, ay pinagana ni Miranda yung ventilation fan upang alisin yung mga usok ng tear gas. Matapos ay agad nilang inalis at tinago yung mga katawan sa loob ng storage room at minop nila yung sahig para sa susunod pa nilang biktima. At di nagtagal, matapos makatanggap ng tawag sa radyo na malapit na daw ang susunod nilang biktima, ay napangiti si Pops sa tuwa.
Pero sa pagkakataon na ito, eh si Crystal pala ang napadpad sa store nila. Pagpasok ni Crystal sa loob, ay napatingin to sa kanila na tila may halong pag-oobserba. Bumili ng sigarilyo si Crystal at nagtanong kung nasaang lugar siya. Sumagot naman si Miranda na nasa Arkansas siya. Pero matapos magbayad ni Crystal at nang makita niya ang sukli ni Miranda, ay nagsimula na siyang maghinala. Kaya inatake niya si Miranda at binaril niya naman si Pops. Sinabi niya kay Miranda na mahal ang sigarilyo niya na malayo sa presyo sa Arkansas kaya sigurado siyang nagsisinungaling si Miranda. Kaya agad niya ring tinapos si Miranda. Kumuha siya ng mga ekstrang bala ng shotgun niya matapos ay agad na rin siyang lumabas. Sa labas naman, ay napansin niya ang isang pickup na may peking plate number ng Arkansas at napansin niya rin na mayroon palang nakaabang na patibong dito. Ngayon ay tila alam niya na ang nangyayari. Alam niyang may kasama sina Miranda na pupunta doon sa lugar kaya nag-abang siya sa likod ng mga halaman habang nakikinig sa radyo na nakuha niya kina Miranda. At di nga nagtagal ay may dumating na drone at nagmasid to sa lugar nina Miranda upang alamin ang kalagayan nila. Pero bigla na lang may bumaril dito. Kaya pinatay ng mga nag-uusap sa radyo ang communication nila dahil sigurado daw na may ibang nakikinig. Noon din ay lumabas si Gary, isa rin sa mga survivor na bumaril sa drone. Nang palapit na si Gary sa pickup ay tinawag siya ni Crystal at sinabing ngayon ay alam na ng mga kalaban na nandun sila dahil binaril niya yung drone. Sinabi rin ni Crystal na may patibong yung pickup kaya nakuha niya agad ang tiwala ni Gary. Agad silang umalis upang sundan ang riles ng train na nakita daw ni Crystal kamakailan lang. Habang naglalakad ay nabanggit ni Gary ang isang organisasyon ng mayayaman na ginagawang sport ang pagtugis sa mga pangkaraniwang tao. Dinadala daw ang mga tao sa lupain na pagmamayari ng leader at doon nila ginagawa ang pagtugis na tulad ng nangyayari sa kanila ngayon. Pero di na daw yun importante ani Crystal, ang mahalaga daw ay makasurvive sila at makaganti. At maya-maya pa, ay naramdaman ni Crystal na may paparating na train kaya agad silang tumakbo upang sumunod at sumakay dito. Tagumpay na nakasampa si Crystal sa train at tinulungan niya rin si Gary na makaakyat. Pero habang nasa loob sila, ay may narinig silang ingay sa likod ng mga kahon. Dito ay lumabas si Mike na kasama ng mga refugee at ibang lengguwahe. Pero di naniniwala si Gary dahil lahat daw ng tao sa lugar na yun ay nagpapanggap na sibilyan upang patayin sila. Kaya gusto ni Gary na unahan na sina Mike kahit pag giniit ni Crystal na may kasama silang bata. Pero noon din, ay bigla na lang huminto yung tren. Lumapit ang grupo ng mga sundalo upang mag-inspection kaya lumabas yung mga refugee kasama si Mike at napilitan sina Crystal na itago yung armas nila. Mapayapang lumabas sina Crystal. At sinamantala naman ni Gary na magsumbong sa isa sa mga sundalo pero iba din ang lengguwahe nito kaya di sila magkaintindihan. Pinaliwanag niya na hinahunting daw sila at kasabwat daw si Mike sa mga kalaban. Pero di talaga siya naiintindihan ng mga sundalo kaya tinalikuran lang siya at iniwan ng mga ito. Tapos ay biglang nag-English si Mike kaya nagulat si Gary at ang tinawag niya yung mga sundalo ay muling nagpanggap na di nakakaintindi ng English si Mike. Kaya dahil dito ay lalong nagalit si Gary, kaya agad niyang sinugod si Mike. Kinuha niya yung nahulog na granada at pinasok niya sa pantalon ni Mike at agad siyang tumakbo palayo. Kaya tuluyang sumabog si Mike habang nakatakas naman si Gary. Si Crystal naman ay dinala sa refugee camp kung saan dito ay nalaman niyang nasa Croatia pala siya, isang lugar sa Europa. Natagpuan niya rin dito si Don na nahuli rin pala ng mga sundalo. At matapos nilang makumbinsi yung hepe, ay pinakain muna sila sa refugee camp bago pa sila sunduin ng isang kotse na mula umano sa American Embassy. At habang nasa biyahe sila ay tinanong sila ng driver ng kotse kung meron daw ba silang nagawang mali dahil baka daw kaya sila hinahunting ay meron silang mga atraso.
At dahil sa sinabi ng driver ay naghinala na si Crystal. Kaya pumwesto si Crystal at sinipa niya yung driver palabas ng kotse. At di pa siya nakontento at binalikan niya pa to upang tapusin. Pagbaba nila sa kotse ay nagalit si Don sa ginawa niya pero nang makita nila ang walang buhay na si Gary sa compartment ay nagulat si Don kung paano nalaman ni Crystal na kalaban yung driver nila. May nakita rin silang mapa sa compartment ng kotse at hinala ni Crystal ay doon dapat sila dadalhin ng driver sa lugar na may marka sa mapa. Sigurado daw na naroon yung may pakana ng hunting, kaya ani Crystal ay oras na upang sila naman ang manghunting sa mga humahunting sa kanila. Pupuntahan nila yung marka sa mapa upang tapusin na ang malaking kalokohan na hunting. At noon din ay lumabas yung biik na pinakita nung umpisa na nasa loob ng kahon. Matapos nito, kinagabihan, ay pinakita yung mga staff na humahunting sa kanila na nasa loob ng isang bunker. Hinihintay nila ang pagbalik ni Oliver, yung driver kanina. Nagpapalipas sila ng gabi habang nagkukwentuhan, pero dahil malakas ang mga boses nila ay sinaway sila ni Sergeant Dale, isang ex-army. At kung inaakala nila na ligtas sila sa loob ng bunker, ay doon sila nagkakamali. Dahil nang magpaalam na lumabas ang isa sa kanila upang umihi, ay tinapos to ni na Crystal at Don. At ilang segundo matapos nito, sa loob ng bunker, ay nakarinig sila ng ingay mula sa labas, kaya naging alerto ang lahat at naghanda sa anumang pwedeng mangyari. Pero bigla, ay bumagsak yung biik mula sa likuran nila kaya pinagbabaril nila to dahil sa pagkagulat. Pero isa lang pala tong distraction. Dahil noon din, ay nakapasok na pala si Crystal. Madali niya lang natapos ang lahat at kahit yung ex-army ay walang panama sa kanya. Nasaksak niya rin yung babaeng kalaban, yung isang army naman ay tinanggal yung magazine ng baril niya pero may isang bala pa sa chamber kaya napatay niya rin to. Nang matapos niya na ang lahat ng kalaban, ay pumasok na rin si Don sa loob ng bunker. Pero biglang may nagsalita sa radyo at tinanong nito si Don kung napatay niya na daw ba si Crystal. Kaya tinutukan ng baril ni Crystal si Don. Ani Don, ay di niya alam ang sinasabi ng babae sa radyo pero tuluyan pa rin siyang tinapos ni Crystal. Tapos ay sinabihan niya yung babae sa radyo na siya naman daw ang susunod niyang tatapusin. Sa sumunod na eksena, ay pinakita ang nakalipas na isang taon kung saan may dalawang opisyal ng kumpanya ang naghihintay kay Athena sa opisina niya. Binanggit ng mga ito ang sinabi ni Athena sa group chat tungkol sa paghahunting niya sa mga tao. Giniit ni Athena na biro niya lang yun, pero sabi ng mga opisyal ay marami raw ang naniniwala na totoo ito at kumakalat na to sa social media, kaya kailangan niyang magbitiw sa posisyon sa kumpanya. At dahil dito ay nagalit si Athena. Kaya makalipas ang ilang buwan, ay tinipon niya yung mga kasama niya sa group chat at ginawa nga nilang totoo ang hunting. Pinili nilang huntingin yung mga vlogger at personalities na nagsasabing nang hahunting sila at si Crystal ang tinuring ni Athena na pinaka-importante. Sa kasalukuyan ay nakarating na si Crystal sa gate ng asyenda ni Athena. Pero mula sa intercom, ay pinaiwan ni Athena yung baril niya sa gate matapos ay malaya siya nitong pinapasok. Nang makarating na siya sa loob ng asyenda, ay nakita niya ang mga litrato nila sa dingding at natagpuan niya si Athena sa kusina na naghihintay sa kanya habang nagluluto. Tinanong ni Crystal kung bakit to ginagawa ni Athena at sumagot naman si Athena na tinotoo niya lang yung mga binibintang sa kanya dahil sinira daw ni na Crystal ang buhay niya dahil sa pagpapakalat nito. Pero natawa lang si Crystal dahil bukod sa maling katwiran ni Athena ay maling Crystal din pala ang nakuha niya dahil ibang Crystal pala yung nagpakalat ng fake news.
Pero di na daw yon mahalaga ni Crystal dahil tatapusin niya na daw ngayon si Athena. Noon din ay agad na sumugod si Crystal. Naglaban silang dalawa at pareho silang mahusay. Tila patas sa patas ang laban nilang dalawa. Binato ni Crystal ang anumang mahawakan niya pati ang mamahaling alak na sinalo ni Athena upang di mabasag. Kaya medyo nakalamang si Crystal. Pero nakakuha ng shotgun si Athena kaya tumakbo si Crystal paakyat sa kwarto. Muli silang naglaban hanggang natulak niya si Athena at tumalon siya pababa. Pero nakakuha ng kutsilyo si Athena at sinaksak niya si Crystal. Pero nasaksak rin siya nung kabilang talim ng kutsilyo na agad niya namang ikinamatay. Pero nakaligtas si Crystal. Nagawa niya pang tumayo, kumain ng tinapay, at sunugin ang sugat bilang pangunang lunas. Naligo pa siya at nagbihis. Kinuha niya yung mamahaling alak at lumabas siya kasama ang aso ni Athena at pumunta siya sa private plane nito. Sinabi niya sa kapitan at stewardess na tinapos niya na si Athena at gusto niya nang umuwi. Kaya binigyan siya ng champagne at uminom silang dalawa ng stewardess. Huwag mo kalimutan mag-like at subscribe para sa iba pang movie recap na tulad nito. Maraming salamat po sa panonood.